Yan mga idol, oh, napakaganda ng view. Dito tayo sa taas ng puno umakyat para makita ang view. Yan. Napakaganda. Ang ganda ng view ng mga bundok. Green na green. Yan, pagkatapos ng bagyong Uwan. Yan, parang walang nangyari lang. Tino at saka Uwan. Katatapos lang. Yan. Safe na safe pa rin yung mga kabundukan. Maraming puno. Malalaking mga punong kahoy. Ayan.
At uh, napakataas yung mga bundok dyan. Kaya mahirap yung bayuhin ng ano, ng bagyo. Yan. Yan, hinabot na ng ulap yung bundok dyan, oh, sa sobrang taas. Yan. Hirap basagin ng ano yan, ng bagyo. Kaya pag may bagyo dumadaan dito, hindi ganong malakas. Kasi yan yung ano, dumidepensa sa ano, hangin.